Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Ipinagdiwang ng buong Davao Region ang unang taong anibersaryo ng pagkadeklara nito bilang Insurgency-Free Region. Highlight sa aktibidad ang muling tahasang pagpapahayag ng suporta ng mga former rebel at ng Indigenous Peoples Community sa kampanya ng gobyerno laban sa insurhensiya. Si Agila Trooper Precious Medrano sa detalye.
The success we've achieved is not an isolated victory. It is a blueprint for what can be achieved when we unite in the pursuit of peace and progress.
Binigyang diin ni Arian Jane Ramos o alias Marikit, dating NPA Guerrilla Front Secretary, ang sinserong pagtutulungan ng lahat ng sektor sa Davao Region para makamit ang inaasam na kapayapaan at kalayaan mula sa mga komunistang teroristang grupong CPP-NPA sa ginanap na first year anniversary celebration ng pagkadeklara ng Davao Region bilang insurgency-free noong Oktubre 27 sa Arcadia Center, Ecoland, Davao City. Anya sa mga kapwa former rebels at sa mga natitirang miyembro ng armadong grupong NPA, panahon na ng paghilom ng sugat ng kahapon.
Enough blood has been shed and too many lives have been lost in the pursuit of an ideal that time has proven futile. It is time to confront the harsh reality. The revolution we once envisioned, the government we aim to overthrow, will never materialize through armed struggle.
Nagbago ang takbo ng kanilang buhay matapos maranasan ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan na pumasok sa kanilang lugar na nooy sadyang hinaharang ng komunistang teroristang mga NPA, bitbit ang kanilang mga propaganda.
Balikon nako karon nga mga yugtoa, kami naghugbong, naghiusa nga mosuporta sa atong kausa sa pagkapot sa tiunay nga kalinaw sa Davao Region.
Emosyonal ang mga former rebel at IP community sa muli nilang pagkikita sa espesyal na okasyon. Nangako naman ang defense sector, lokal na pamahalaan at maging pribadong grupo na walang pagod na magsasagawa ng mga polisiya para solidong maipagpatuloy ang mithiing Insurgency-Free Davao Region. October 12, 2022, idineklara bilang insurgency-free ang Davao Region ng Regional Peace and Order Council 11, Resolution Number 7 Series of 2022, na resulta ng matagumpay na pagpuksa ng NPA Guerrilla Fronts sa Davao Region. Precious Medrano para sa Agila News Network.